Sa milyong-milyong OFW na kumakayod sa ibang bansa, ay milyon-milyon din ang kanilang mga mahal sa buhay na kailangang iwanan. At kung pagmamahal ang nagtutulak sa kanila para maglakbay, kadalasan, yun din ang unang nababasag. Dahil sila ay mga tao rin. At sa mga gabing madilim, ay kayakap lamang nila ay lamig at pangungulila. Hanggang sila ay alipinin ng lungkot at tukso. Pero para sa marami nating kapatid, sa mga pagkakataong ngayon, ay doon sila nakakaramdam ng kalayaan. Ang kalayaan na tuklasin at ipahayag ang tunay nilang mga diwa, ang tunay nilang mga pagkatao. Gaya na lang ng tampok nating kwento ngayon na tungkol kay Tony na taga San Juan. Dati siyang OFW sa Middle East at doon ay niladlad niya ang tunay na sarili, ang tunay na siya sa isang bansa na mahigpit na pinagbabawal ang mga gaya niya.
Tony, come here.
Yes, Ma'am Berna.
Pinatawag kita because I want you to meet our new service staff, si Rando.
Good morning po, sir.
Rando, siya si Tony, ang trainer at isa sa mga magagaling na chef dito sa Al Maiman Restaurant. You will be under his supervision.
Yes, ma'am.
Ikaw na ang bahala sa kanya, Tony. So, maiwan ko muna kayo, ha? Marami pa akong aasikasuhin eh.
Yes, Ma'am Berna. <clears throat> So, Rando, tagasan ka?
Taga Mariveles po ako, sir.
Anyway, bago ka pa pinakilala sa akin ni Ma'am Berna, eh, nabasa ko sa mga documents na pinadala sa amin ng agency mo sa Pilipinas. I could say na very impressive ang working experience mo. Kaya, I expect more from you, Rando.
Sir, pagbubutihan ko po talaga ang trabaho ko dito. And I promise na hindi ko po kayo bibiguin sa expectation niyo sa akin.
Bakit ganun? Bakit hindi ko matanggal sa isipan ko si Rando? Sa bagay, mahirap talaga tanggalin sa isipan ng isang lalaking tulad niya. Alam mo yun, parang nasa kanya na kasi ang lahat ng hinahanap ko sa isang lalaki. Gwapo, maputi, matangkad, medyo chubby. Ang problema eh, balita ko may asawa na siya. Saka, ang alam niya sa akin, eh straight ako. Paano ko masasabi sa kanya na ganito ako? Paano kung malaman niyang na love at first sight ako sa kanya? Papatol kaya siya sa kapwa niya lalaki? Ay, ano ba yan? <laughs> Ano ba itong iniisip ko? Balak ko pang maging kabit ni Rando. Ay, ano ba yan? Santabi ko na nga lang itong mga nararamdaman ko para sa kanya. At mag-concentrate na lang ako sa pagtitrain sa kanya. <clears throat> Tapos na ang training mo sa akin. 2 linggo rin. Kitang-kita ko naman yung improvement mo. Madali kang matuto, Rando.
Salamat po, Sir Tony, sa pagtuturo niyo sa akin.
Nako, wala yun. Anyway, wag mo na akong tawagin sir from now on. Tony na lang.
<laughs> Okay po, Tony. Pwede ba tayong maging magkaibigan?
Teka, bago ko sagutin yan, <clears throat> may aaminin ako sa'yo.
I'm gay.
Ganun ba?
Okay, back to your question. Handa ka bang maging kaibigan ng isang tulad ko?
Oo naman, Sir Este Tony. Wala naman kasi ako nakikitang mali sa pakikipagkaibigan sa isang bakla.
Kung ganon, <laughs> ayos! <laughs> So, friends na tayo?
Oo naman. Tony, napapansin ko, may kakaibang glow sa beauty mo ngayon ha. Bakit kaya?
Siya, tigil-tigilan mo nga ako. Tragera ka talaga kahit kailan.
So ano? Ano bang sekreto ni Tony kaya blooming siya ngayon?
Ay! Kylo!
Oh,
I'm in love!
talaga? Teka, kanino naman?
Doon sa, alam mo yun, yung dati kong trainee, si Rando.
Ganon? Teka, di ba may asawa na yun sa Pilipinas? Aba, aba, aba? Balak mo pa pala maging gay mistress.
Oo nga eh. Ewan ko ba, Kylo? Ay, love na love ko talaga si Rando. Palagi siyang nasa isip ko. Kahit anong gawin ko, hindi talaga siya wawala hanggang sa pagtulog. Pero yun lang, hindi pa niya alam na love ko siya.
Ayun lang talaga.
Friend, ano bang gagawin ko? Kasi pag pinipigil ko ang sarili ko, mas tumitindi ang pagnanasa ko kay Rando eh. Anong gagawin ko, friend?
Oh, eh di wag mo pigilan ang sarili mo. Aminin mo kay Rando ang totoo.
Oh, eh, ang worry ko, pag inamin ko naman sa kanya ang totoo kong nararamdaman, baka iwasan niya ako.
Eh kesa naman ganyan na nangyayari sa'yo. Naku, Tony, kapag kinimkim mo yan, eh baka mabaliw ka na dyan. Tsaka alam mo, friend, feeling ko ha, feeling ko, pumapatol sa bakla yan si Rando.
Talaga? Knows mo?
Eh di maganda. Eh kaso, Kylo, isa pa sa inaalala ko, eh bawal ang mga katulad natin bakla dito sa Saudi, di ba?
Uy, Tony naman. Hindi mo naman papaalam sa madlang Saudi na isa kang bakla, no? Unless gusto mong makulong o mag-gang rape ka rito. Tony, kesa pigilan mo ang sarili mo, itago niyo na lang sa madla sakaling pumayag siya na, magkaroon kayo ng relasyon. Ilabas niyo na lang lahat kapag nasa kwarto na kayo.
Eh, ano ba yan? Parang nahihiya ako magtapat kay Rando eh.
Hala siya. Oh, anong gusto mo, Tony? Gusto mo? Ako ang magsabi kay Rando na mahal mo siya?
Nakakainis talaga tong si Kylo. Sinabi pa kay Rando yung totoo. Nakakahiya tuloy kay Rando. Ano ba yan?
Tony! Tony! Sandali, hintay! Tony. <laughs>
Bakit, Rando?
Iniiwasan mo ba ako?
Pagkatapos mong malaman yung totoo, ano ba ang i-expect mo?
Kinakahiya mo bang mahal mo ako?
Rando, hindi naman sa kinakahiya ko. Pero ang tanong, ayos lang ba sa'yo na mahalin ka?
Oo naman. Tony, ayos lang sa akin.
Sorry, Rando, ha. Hindi ko mapigilang mahalin ka eh.
Walang pumipigil sa'yo. Natural lang yan eh. Ang totoo nga niyan, masaya pa ako sa nalaman ko kasi may nagmamahal pala sa akin. Tony, kahit na nalaman ko pang mahal mo ako, hindi ako magbabago ng pakikitungo sa'yo. Hindi kita iiwasan. Kaibigan mo pa rin ako. Kaya nakikiusap ako sa'yo, Tony. Huwag mo naman sana akong iwasan. Sanay na kasi akong kasama ka eh.
Sige. Kung yan ang gusto mo. Pero Rando, kung sakali ba, may pag-asa bang maging tayo? Eh, kung wala, okay lang. At least, di ba, hindi na ako aasa.
Tony, meron namang pag-asa. Pero <laughs> hindi pa siguro sa ngayon.